Bahay nasunog dahil sa power bank na kinagat ng aso. Ang insidente sapul sa CCTV. Isang bahay ang labis na napinsala sa sunog na sumiklab sa Tulsa, Oklahoma, USA. Noong una, inakalang nagsimula ang apoy dahil sa pumalyang power bank. Subalit nang panoorin nila ang CCTV footage, dito nila natuklasang pinaglalaruan pala ito ng isang aso. Paano nga ba nagsimula ang sunog? Tara, panoorin natin yan. Sa video, makikita ang isang puting aso na nakahiga sa kutsyon habang kinakagat ng isang power bank. Bigla itong kumislap at sumabog, dahilan upang masunog ang kutsyon. Mabilis na kumalat ang apoy. Natupok na ang malaking bahagi ng bahay nang dumating ang Tulsa Fire Department. Sa kabutihang palad, ligtas na nakalabas mula sa nasusunog na bahay ang dalawang aso at isang pusa. Napag-alamang wala ring tao sa loob ng bahay nang mangyari ang insidente. Ayon kay Andy Little, spokesman ng Tulsa Fire Department, sensitibo ang lithium-ion batteries na nasa power bank kaya dapat itong ingatan. Nagpaalala rin ang otoridad sa publiko na itago ang mga baterya at tiyaking hindi ito maaabot ng mga bata at alagang hayop. Ikaw, ano ang mga ginagawa mong hakbang upang maiwasan ang ganitong uri ng insidente? DWIZ Research Report. Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Station DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9 at Aliw Channel 23 nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.